Good afternoon guys. So ito tutorial na naman para sa mga inspired na mga uh, O I C. Karamihan kasi mga E B, O I C, O I C, O I C pag mapartner ko sa duty at tinatanong ko nito sa galing sa unang last line sa puerto hanggang kinabukasan ng alas dose, natural, i-compute mo kung ilang total hours yan guys. Alright? Pero sila, nalilito sila paano pag-compute dyan. So, para hindi lang ito sa mga kasamahan ko sa mga E B, O I C, o, o, uh, O S, O I C, kahit misman may lisensya galing sa intra-island. So, ito, kung yung dating third officer na gustong mag-second officer, ito yung i-share ko sa inyo mga guys. Alright? So, paano nga ba? So, kahapon ito, uh, kahapon, last line, uh, one eight one two. Tapos, kinabukasan, alas dose. So, paano ba pag-compute? So, ito, uh, alas sais, alas sais dose gabi, papuntang midnight ng alas dose. So, twenty-four hours. So, minus, uh, eighteen point two. So, bakit point two, sir? Bakit eighteen one two yan? twelve minutes yan. Natural guys. So, pag-compute yun guys, dose yan, di ba? I-divide mo sa sixty minutes. So, zero point two. So, yan po yun. So, zero point two po yung conversation niya. So, pwede mo gawing zero, eighteen point zero two, pwede rin hindi. So, i-minus mo silang dalawa. Ang mangyayari niyan is twenty, uh, so, ang mangyayari niyan is, uh, twenty-four minus eighteen point two. Ulit. eighteen minus eighteen point two equals is five point eight. So, five point eight yung total dyan. Ngayon, papunta tayo ng alas dose plus one two. So, ang mangyari niyan is five point eight plus alas dose, yan po yung total hours, seventeen point eight. Okay? So, ito po yung sagot dyan, seventeen point eight hours. So, il-, ang sasagot dyan is seventeen point eight hours. So, yan po yun ang eksaktong total hours niya simula last line hanggang noon. Okay? Ulitin ko.
Last line niya, eighteen one two. So, papunta ka man ng midnight, so dadaan ka muna sa twenty-four bago mag alauna madaling araw. So, i-minus mo silang dalawa. So, twenty-four minus one eight point two. So, ulitin ko naman, bakit naging punto? Eh, twelve minutes yan. Ganito yan guys, ulitin ko. So, sa sixty minutes, so twelve minutes, divide mo sa sixty minutes, yan po yon. Kasi papunta, twelve minutes, papunta ka ng sixty minutes, kaya zero point two. Kaya, sinul ko dyan, twenty-four minus eighteen point two, five point eight ay yung hours, plus noon, ito po yung sagot, seventeen point eight. Ngayon, ito na naman tayo sa start of sea passage. So, kahapon, naggaling last line, tapos nag-rung up engine na tayo. So, ito yung oras na binigay ni Kapitan, twenty-one forty-eight. So, paano ba yung pagkwinta itong oras na yan? So, convert mo naman guys yung forty-eight minutes. So, ulitin ko, forty-eight minutes divide sixty, nagiging zero point eight. So, hanggang mangyari niyan, ang mangyayari yan guys, so, twenty-one point eight. Pwede rin po twenty-one point zero eight. Depende sa'yo. So, yun po yung mangyayari nito sa twenty-one forty-eight, magiging twenty-one point zero eight. Ulitin ko, yung forty-eight niyan, i-convert mo na, i-divide mo sa kasi forty-eight minutes, papunta ka ng sixty minutes maging para mabuo yung isang oras. Kaya, ito yung diferensya niya, six, zero point eight. Kaya nagiging twenty-one point eight. Ngayon, alas nuwebe ito ng gabi, papunta ka ng midnight. So, i-minus mo naman siya ng twenty-four hours. Ha? Kasi alas nuwebe man yan, papunta ka man ng midnight. So, i-minus mo naman yan. So, ang mangyari, so twenty-four minus twenty-one point eight, ang sagot niya is two point two. two point two hours. Ngayon, pa-, papunta ka man ng alas dose ng tanghali, plus mo na. So, plus, plus alas dose, yan po yon, fourteen point two hours. So, ang sagot, dahil alas nuwebe kuwarenta y otso, yung forty-eight minutes guys, gawin mong, ulitin ko, yung forty-eight minutes, papunta ka ng sixty minutes para ma, ma one hour siya. So, i-minus mo siya sa, uh, i-divide mo siya sa sixty minutes, kaya nagiging zero point eight. Kaya ang mangyari, twenty-one point eight. Di ba? Dito, twenty-one forty-eight, pero nagiging twenty-one point eight. So, yung, yung start of sea passage, rung up engine, papunta ka ng midnight, kasi noon, alas nuwebe ng gabi, papunta ka ng midnight. So, midnight ito.
Papunta ka ng midnight, so i-minus mo lang. So twenty-four hours minus, ulitin ko ha. So twenty-four minus twenty-one point eight, so two point two hours. Ngayon, papunta ka man ng report ng alas dose ng tanghali, so i-plus mo ng alas dose. Kaya fourteen point two hours. So yan po yun ang sagot. Yan po yung sagot dito guys. Okay? So para po ito sa mga O I C or matagal na nagti-third mate. Alright? So let's proceed. So dito, so tapos na ito. So tama po yan. Yan po yun ang pag-calculate. Sana naintindihan nyo. Eh kapag hindi, adi mag-comment ka dun sa akin at ah, magmano-mano tayo. So online, walang problema sa akin. Alright, proceed tayo. Noon. So, naka-report ka ng alas dose. Nakasubmit ka na ng report galing papun-, nasubmit mo na yung impormasyon mo sa noon. Galing dito, nasubmit mo na. Ngayon, alas dose, nasubmit mo na. Pagdating doon, kinabukasan, madaling araw, nag-end of sea passage ka. Arrival na ito. So, end of sea passage. Ngayon, tanong, ilang oras yan lahat? Galing sa alas, mid, alas dose ng tanghali hanggang madaling araw. So, paano pag-calculate yan guys? So, ganito lang yan guys. So, ganito lang yan. Okay. So, eh, ulitin ko itong thirty-six minutes. thirty-six, thirty-six, i-divide mo na naman ng sixty minutes. Yan po yung kalabasan. zero point six. So, ang mangyayari niyan is alas dose ng tanghali noon hanggang, uh, zero two point six. So, paano gagawin? Para makuha yan? So, i-plus mo lang guys. Plus mo lang. Kasi papunta ka man doon. So, i-plus mo na lang sila. So, ang mangyayari, so alas dose plus two point six, mali, alas dose plus, matigas yung keypad, two point six. So, yan po yun ang total hours niya, fourteen point six. So, ang re-, ang sulat mo dyan, fourteen point six hours. So, yan po yun ang tamang sagot. Okay? Yan po yung tamang sagot. Ulitin ko.
Di ba dito, naka-report ka na alas dose noon, alas dose. Na-report mo na. Ito yung oras, seventeen point eight, galing sa last line, start of sea passage o rung up engine, fourteen point two. Ngayon, pagkamadaling araw, nag-end of sea passage ka na. Ito yung oras, zero to thirty-six. Always divisional by six. So, depende, may zero, zero to thirty, zero to twenty-four, zero to one eight. Basta always divisional by six. Gets? Now, let's proceed. So, alas dose man to. Alas dose. Di ba? Alas dose. Alas dose to. Natural, dumaan ka ng midnight din. Dumaan ka rin ng midnight. Di ba? Di plus mo na. Ganun lang. Tandaan, alas dose ng tanghali, tapos madaling araw, plus mo. Ang mangyari, ganito, ulitin ko, alas dose plus, ulitin ko, yung thirty-six, magiging zero point six. Paano? So, thirty-six, thirty-six divided by sixty, zero point six. So, mangyari, alas dose plus two point six, pwede rin zero, pwede rin zero C. So, fourteen zero six pa rin yung kwintada dyan. So, kaya ito. So, fourteen hours and thirty-six minutes. Okay? Yan po yung tamang sagot. So, l-, tapos na ito. So, sana naintindihan nyo. Dito tayo sa start of sea passage, guys. Dyan. So, start of sea passage hanggang midnight. So, ilang oras? So, start of sea passage, ito yung oras niya. Alas dose kuwarenta y otso hanggang noon ng kinabukasan. So, tanghali. So, ilang oras? So, ilang oras yan, guys? So, natural, minus mo lang kasi lumampas ka na sa midnight eh. Lumampas ka na. Ma-, malapit ka na sa mag-alauna. So, minus mo na lang. So, alas dos. So, ganito na lang. Alas dose. So, minus zero. Yung forty-eight, yung forty-eight, ulitin ko, forty-eight minutes, divide mo naman ng sixty. So, nagiging zero point eight. So, mangyari, zero point eight. So, pla-, minus mo lang. So, so alas dose minus zero point eight, yan po yung oras niya. eleven point two. Diba? So, ang sagot dito, sagot dito guys, eleven zero two hours. So, yan po yun ang tama. We hope naintindihan ninyo. Medyo magulo pagkasulat, pero it, i, tawag dito, uh, replay nyo lang yung videos ko para maintindihan paano ko pag-compute yan. So, alright, this is R J Lakwitsero. Bye-bye! Thank you sa pagpapanood.